What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's content ay uh, pag-uusapan natin guys itong uh, isang coin which is uh, limang piso na commemorative coin. Ito yung uh, seventieth year anniversary ng Leyte Gulf Landing. So meron akong dalawang hawak dito guys na isang uh, circulated at isang naka blister pack. Pero mamaya guys pag-uusapan natin yung uh, mas mataas yung presyo. So, dito muna tayo guys sa circulated condition. So, itong mga ito talaga guys na uh, coin ay uh, circulating commemorative coin. Kaya may mga ano dyan guys, no? Yung mga ibang tao nakakakita ng mga ganitong coin. So, nagsisirculate yan, no? Ngayon, yung uh, value ng ganitong coin na circulated ay uh, face value lamang. Ibig sabihin guys, limang piso lang ito. Ngayon, kung ang uh, condition niyan ay uh, uncirculated, uh, may additional ng kaunti sa kanyang value, pero hindi ganun kalaki. Maaring uh, between ten to twenty pesos ang isa. At uh, yung ano kasi nun guys, no, yung demand kasi ng mga uncirculated na condition ng mga hindi ganun kataas, no? Uh, unlike sa mga ibang coins. But anyway guys, yun nga, uh, pagka uncirculated, most probably mga ten to twenty or uh, bibihira na lang siguro umabot ng fifty pesos ang isa. Ngayon, ito namang naka-blister pack guys, ganito kanyang itsura. Kung mapapansin nyo, uh, parang proof-like yung kanyang uh, condition compare dito. So may parang uh, mirror finish siya, tapos matte. At uh, syempre naka-blister pack siya na ganito. So ganito yung uh, blister pack niya. At sa likod guys, ito. So minted ito ng ano, no, Bangko Sentral ng Pilipinas. At uh, metallic composition niya is nickel brass. Ayan, meron siyang seventy percent copper, twenty-four percent zinc, six percent nickel. So may twenty-seven millimeters na diameter at uh, uh, seven point seven zero grams na weight. So itong uh, mga naka-blister pack naman guys, before, ang alam ko nakaka-order nito sa ano, sa B S P. Pero parang ngayon wala na yata. Hindi ko lang sigurado guys, no. But uh, sa mga retail, ano, retailers ng mga ganito, pumapalo ito ng around one fifty to two hundred or minsan two fifty, depende sa seller. Tapos, uh, yung binabanggit ko naman sa inyo guys kanina na ano, mataas yung value. Uh, same ano lang siya guys. No, wala ako nun pero ipapakita ko yung mga picture ng uh, uh, ano na yun, no, anong coin na yun. So ang yung coin na yun guys, meron siyang box. Ayan, tapos naka-capsule siya. At the same time, uh, ano siya, meron siyang C O A. Ganito yung itsura nung ano niya guys, no. Parang pinaka-C O A niya or yung uh, paper niya, no. Ayan.
So, Leyte Gulf Landing din. Mali, parang maliit na ganito guys. So, ayan. So, ang ano niya nun guys, yung uh, kanyang presyo ng ganong coin is around the uh, one thousand to three thousand pesos. So, hindi ko maano kasi guys, no, ma tawag doon, ma-finalize yung price kasi ano, uh, hindi pa talaga siya pinopost ng ano, ng uh, for sale. Ang nakita ko lang doon guys is merong nag-inquire at uh, may mga sumagot doon na mga ano, na mga kaibigan din natin ng price range. So doon ako nakakuha ng idea regarding sa presyo ng coin na yun. So kung isipin nyo guys, parang ganito lang siya na naka-capsule, pero meron siyang box at saka meron siyang C O A or yung uh, paperwork niya, no. So yung price range nun is around one thousand to three thousand pesos. Uh, hindi ko lang alam guys kung gaano karami yon, yung uh, ano na yon, yung uh, mintage nun. Siguro kakaunti lang kaya ganun siya na ano, na mahal. No? Pero kung isipin mo, parang ganito lang siya guys. Meron lang siyang box at saka meron siyang C O A. So yun guys, no. Uh, yung mga ganito naka blister pack, ayan, summarize natin. Ito mga one fifty to uh, two fifty yung presyo, mga ganito. Tapos mga circulated, face value lang yan. Yung kung uh, uncirculated naman, pwedeng ten to fifty pesos, depende na sa ano yan guys, no? Uh, sa buyer tsaka seller. At yung last guys, yung uh, may mahal na value is yung may box C O A naka-capsule. So yun yung around one thousand to three thousand pesos. So yung mintage, di natin alam guys, kaya siguro mahal, kakaunti lang yung ganon. But anyway guys, sana meron kayong natutunan dito at uh, uh, patuloy sana kayong sumuporta sa aking YouTube channel. So muli guys, maraming salamat sa panonood.